Mga ka-agri, halina't magtanim tayo ng pipino. Sa mga gustong matuto, panoorin niyo lang po ito hanggang sa matapos. Full guide po ito. Ang content na ito ay para sa lahat ng gustong matuto. Day 1, kailangan natin ng buto. Ang lagi gamit ko ay from East West Seeds. Dito, ito po yung mga recommended na ibibigay ko sa inyo. Tissue, towel, or seedling tray. Ilagay ang buto sa basang towel. Pagkatapos mailagay, i-fold ito at ibabad muli ng isang tanggalin at paumagahan. Kinaumagahan, lumalabas ng mga puti or stem or ugat. Pwede na itong ilipat sa seedling tray or pottings. Mga ka-agri, kapag pottings ang ginamit niyo, make sure na nakatimpla na po ang lupa na ilalagay natin. Kompletong vitamins para makapag-absorb din po ng tama ang ating ugat.
A few moments later.
So day 10, ready na po tayo for transplant. Bago po natin itanim, gagamit mo po ito yung tinatawag na basal. Ang basal po ito ay ginagamit upang mas mabilis lumago ang ating mga ugat at mabilis lumago ang ating halaman. Ito ay organic or ipot. Ina-advise ko ang oras ng pagdidilig tuwing maaga or alas 7 ng gabi start. At kung maaari, mag-apply kayo ng fertilizer. Kinakailangan po yung tinutunaw sa balde. Lata ng sardinas equals 1 balde. Ito po yung ating ididilig sa bawat puno ng halaman. Age is 20 days old. Ang ginamit po natin dito, pantali, ay Atlas Wine Black, Atlas Wine White. Ang mga pamposte naman ay pwedeng buho, kahoy, or kawayan. So 25 days to 32 days, that is flowering stage. Diyan na po tayo gagamit ng complete 14, 14, 14. At ang pag-apply ng fertilizer, every 3 days kung mas maganda. So 38 to 40 days, time to harvest. Please subscribe kung nagustuhan mo ang video to. And God bless.
Lagi na lang ganito.